Tanggol. Tanggol, anak.
Kahit ano pa ipakiusap nyo, hindi magbabago ang isip ko. Wala akong pakialam kung nananalaytay sa mga dugo ko mga gerero. Sila ang pumatay sa kapatid ko. Kaya kinakailangan lang pagbayaran yun.
Nak, nakikiusap ako. Itigil na muna natin yun. Kahit anong sabihin mo ngayon, pamilya mo na rin sila.
Hindi ko na alam kung sino ang kakampi ko. Kahit si Santino pinagtangkaan ng buhay ko. Siya ang nagpasabog kanina sa Miting De Avance.
Ano? Ano sinasabi mo?
May nakuhang ebidensya ang mga kaibigan ko. At nakita nila si Santino na nandun sa Miting De Avance. Isa siya sa may mga galit sa akin ay. At sigurado ako na si Santino may gawa nun!
Tanggol, teka muna eh. Hindi niya kayang gawin yung mahal ka ng kapatid mo. Baka nagkakamali lang sila.
Hindi, Nay. Nagawa niya yun! Nagawa niya yun! Dahil anak siya ni Rigor!
Ano nangyari?